Mayong udto mga kamaldito, aw mao ni ang swerteng follower nga makadaog og jersey si P. Lagbunan. Lagbunan, congratulations ma'am, naa diri sa police station akong gibilin, naa diri ni ma'am. Buotan kay si ma'am. Shout out ko sa police woman dari sa Ginsan. Ma'am, naa diri ang imong jersey na akong gibilin ma'am. Ah, i-claim na ni ma'am kay pasakay na siya patrol padung diya sa Toledo Sangi ma'am. Ah, kung kinsa man gani nakaila ni P. Lagbunan, congratulations nimo ma'am, naa diri sa police station ang imuhang ah, jersey. Congrats ma'am and happy birthday belated. Ah, Daghang salamat mga kamaldito. Sa Shout out diay ko sa akong mga bag-o nga followers. Daghang kayong salamat. God bless you all. Wala magsawang suporta sa Ariel Maldito nga amahan. Daghan kayong salamat kaninyo and God bless us all. Bamboo mga kamaldito. God bless.